Okay, so syempre, bago po tayo magsimula, nais ko muna kayong batiin ng isang mapagpalang umaga, 1D. So mapagpalang umaga sa lahat. So ngayon, no, bago tayo magsimula, nais ko munang ayusin ninyo ang sarili ninyo, maging ang lugar na inyong kinauupuan upang walang maging balakid sa inyong pagkatuto. Ngayon ang tanong, handa na ba kayo? Kung handa na kayo, pasabi nga ng isang aba, syempre po. Okay, so mukhang handa na. So ngayon, no, hindi tayo nabigyan ng pagkakataon para magkaroon o makadaupang palad ang isa't isa. But always remember to always cherish every moment because sooner or later, it will turn into memories. Okay, memories na pwede nating pagsisihan or hindi. That's why we have to enjoy every moment. Okay, last time po, no, bago ako mag-leave, kung hindi ako nagkakamali, napag-usapan natin ang mga sangkap ng komunikasyon. Tama ba? Kasi sabi ko nga sa inyo, kagaya nga sa pagluluto, di ba? Bago mo matawag na isang sinigang, ang isang sinigang, di ba, kailangan muna natin ng iba't ibang mga sangkap bago ito mailuto. Same with the communication itself. Kailangan po natin ng iba't ibang mga sangkap para maging matagumpay ang tinatawag nating komunikasyon. Okay? And then, nabanggit natin ang iilang mga sangkap, just like the sender na kung saan siya ang nagpapadala ng mensahe. The message, yung nilalaman, yung channel, yung iba't ibang ginagamit ng tao para maibigay ang tinatawag na mensahe. And of course, kung merong sender, meron din tayong tinatawag na receiver. And then next, mga sagabal. Sabi ko nga, even sa buhay natin may mga sagabal, tama? Okay, same with the communication itself. May mga sagabal po kung bakit hindi nagiging malinaw o kung bakit hindi naipapahayag ng mabuti ang tinatawag nating mensahe. And of course, we have the tugon. Ito yung feedback, ito yung response, ito yung reply na tinatawag po natin dun sa natatanggap nating mensahe. So, nabanggit din natin ang uri ng sagabal. We have the physical, semantiko, Physiological and psychological. Same with the antas ng wika, na kung saan kapag komunikasyon sa sarili, we have the intrapersonal. Kapag ka naman sa kapwa, we have the interpersonal. And of course, we have the pampubliko and pangmasa. And then, nabigyang highlight din po ang sinabi or ang proponent ng speaking na si Dell Hymes, na kung saan sabi niya, sa isang komunikasyon, napakahalaga daw ng acronym na speaking para maging matagumpay ang tinatawag na komunikasyon. S for setting, P for participants, E for ends, A for act of sequence, K for kiss, I for instrument, yung mga medium or daluyan o channel na ginagamit natin. And of course, norms, the paksa, yung pinag-uusapan. And of course, last but not the least, the genre or genre. Ito yung tono ng usapan. May mga iilan kapag ka nakikipag-usap sila, iba yung tono, galit, masaya, malungkot, may pagkadismaya, and so on and so forth. And that is the acronym SPEAKING stands for. Okay? So ngayon naman, magkakaroon tayo ng panibagong talakayan regarding sa mga gawaing komunikasyon. Sabi nga nila, ang komunikasyon ay isang gawaing ginagawa ng tao araw-araw. Again, I repeat, sabi nga nila, ang komunikasyon ay kabuuang gawaing ginagawa ng tao araw-araw. Ibig sabihin, hindi na bago sa atin na nakikita na may mga taong nag-uusap. Kaya nga kung mapapansin ninyo ang etimolohiya ng salitang komunikasyon, di ba? Communist, common, karaniwan. Kasi kahit saan tayo magpunta, kahit anong ginagawa natin, we keep on doing the word communication itself. Okay? So, ito, ilan lang sila sa mga gawain na nasasalamin po natin sa lipunang ating ginagalawan o kadalasang nararamdaman natin bilang isang tao na kasangkot sa lipunang ating ginagalawan. And the first one, we have pagtatampo. Again, I repeat, unang gawaing pangkomunikasyon, pagtatampo. Ngayon ang tanong, 1D.
Ano ba yung kadalasang pinagtatampo ninyo? Di ba? Minsan meron, kunwari, hindi ka lang natirahan ng ulam, hindi ka lang pinag-reserve ng upuan, hindi ka lang binili ng nanay mo ng kung ano-ano. O kaya kunwari, magkikita kayo ng boyfriend mo, di ba? Sa 7-Eleven, sabi niya, bibili kita ng hotdog, di ba? May nagtitindang hotdog sa 7-Eleven and then suddenly, hindi siya sumipot, di ba? So, nakakaramdam tayo ng pagtatampo. Kasi nga, merong pagkabigo, merong kalungkutan sa puso natin. Kasi may mga bagay na gusto nating mangyari or maisakatuparan, kaya lang hindi nangyari. Kaya nga nagtatampo ang isang tao. Okay, sa pagtatampo, merong pagkaramdam ng kalungkutan or pagkabigo kasi meron tayong ninanais na gustong matupad pero hindi natupad. Okay? And that is pagtatampo. Nagtatampo ka kasi merong dahilan, merong pagkabigo sa puso mo na siyang naging dahilan kung bakit nakakaramdam ka ngayon ng kalungkutan. Okay? So, next naman po tayo sa pagmamaktol. When we are talking about pagmamaktol, nagrereklamo ka. Kaya lang, hindi tuwiran ang pagrereklamo mo. Ulitin ko lang, kapag pinag-uusapan po natin ang pagmamaktol, nagrereklamo ka kaya lang hindi tuwiran. So, paano po ba yon? Example, di ba ako, kunwari, marami akong binigay na activities. O class, ito yung activity natin and then tomorrow we will have a quiz. Kunwari, ganun yung sinabi ko. Tapos may mga iilan sa mga klase nyo, pwedeng sabihin na, eh, makanya yung maestro ngayon, ikaw ka na pagawa. Diba? Eh, sinawa, eh, magpainaawo. Diba? Yun yung pagmamaktol. Nagsasalita kang pabulong, pero kapag tinatanong ka, ano, may problema ka ba? Ang nagiging pagtugon, wala po. So that is pagmamaktol. Nagrereklamo ka, hindi tuwiran. Bumubulong-bulong-bulong ka dyan. Pero kapag tinatanong ka kung may problema, ang sasabihin mo, wala po. Wala po yun. Okay? And that is pagmamaktol. Just like kapag inuutusan tayo ng nanay natin, di ba? And then we are so busy. May ginagawa tayo, may mga ilan nag-ML or kung ano pa man. And then bigla uutusan ka o kaya nag-online class ka, di ba? Minsan nagsasabi-sabi ka, talwa na yung utos ni, yung kapatid ay ni, di ba? O panay akong utusan. Pero pag tinatanong ka ng nanay mo, May sinasabi ka? Oh, wala, ikaw naman, mama. Di ba? And that is pagmamaktol. Okay? So far, nagkakaintindihan po ba tayo? 1D. Okay, simple lang po yung mga to. Next tayo, we have the pagdadabog. When we are talking about pagdadabog, eto, tuwiran na yung pagrereklamo mo. Kasi lumilikha ka na ng ingay. Okay? Example, yung pinto, di ba, ibabagsak mo. Yung paraan ng paglakad mo, talagang padabog. Ano pa? Kunwari, naghuhugas ka ng pinggan and then suddenly, sobrang pagod mo na. Kulang na ang pamalabag mo rin pinggan. And that is pagdadabog. Tuwiran na yung pagrereklamo mo. Meron ka nang gustong sabihin na tila ba ayaw mo na. Kunwari yung manos ka pang pinggan, di ba? Yung minsan, nagdadabog ka na eh. Kasi pagod ka na. So, lumilikha ka na ng ingay, ibig sabihin, meron ka ng mensahe na gustong iparating dun sa taong yon. And that is pagdadabog. Next tayo, chismisan. Favorite ng marami. Diba? Deng Marites, Marisol, yung mga ganon. Ito, pinag-uusapan natin yung kwento sa araw-araw, lalo na yung buhay ng iba, di ba? Yung kumain lang siya ng mangga, ay, mabuktot siya yata kay. Di ba? May mga ganon eh. O kaya minsan, mamawi ang putok, mga yan. Minsan nga, gumagawa pa kayo ng group chat, di ba? Tapos pinag-uusapan niyo yung isang tao. O kaya minsan, kapag ka wala kayong magawa, ano-ano pinag-uusapan nyo, yung buhay ng iba. Pinapakialaman natin yung buhay ng iba. And that is chismisan. Anong pinag-uusapan? Buhay ng iba. Okay? So, yun po ang chismisan. And I think very, very common na nakikita po natin yan. Pero please, no, as much as possible, iwasan po natin. Kasi yung iba, nagpapakalap sila ng hindi tama, maling impormasyon, maling chismis, diba? So sana, before tayo makatanggap or bago tayo magbigay ng tugon dun sa natatanggap nating chismis, diba? Suriin muna natin kung totoo ba to or hindi. Para at least, diba, somehow, kapag nagbigay ka ng pagtugon, tama. Kasi nga, nagsaliksik ka muna, diba? May evidence, kumbaga. Hindi basta yung lagi kang nagko-comment na, wapin-wapin, makanyan yung mabuktot siya, gano'n. So, eto po yung chismisan. Ay, bagamat favorite ito ng iba eh. Especially kapag ka wala silang ginagawa sa bahay. So, nangyayari po talaga yan. Okay?
Next po tayo sa word na umpukan. When we are talking about umpukan, ito paggawa ng tao ng maliit na grupo o pangkat. Nakaumpok po sila. Kapag ka nakaumpok sila, nakagroup po sila. Anong kadalasang ginagawa? Ginagawa ng taong nakaumpok. Simple lang yan. It's either kumakain sila, nagsasayawan, nagkakantahan, umiinom, sumusugal, di ba? Pwedeng nag-group study, brainstorming, and so on and so forth. And that is umpukan. Nakaumpok sila, naka-group sila ng maliit at meron po silang ginagawa. Okay? Next tayo, talakayan. Talakayan, everyday na nangyayari yan. Between your professor, diba, your instructor, and with you. Diba? Nagbibigay sila ng mga kaalaman, ng impormasyon tungkol sa isang paksa. Kasi we have to accept the fact na hindi lahat ng bagay alam po natin. That's why, together with your teacher, sila yung nagsisilbing gabay, daan, instrumento, behikulo para mas lumawak po yung kaalaman na tinatawag po natin. Okay? So, talakayan, discussion. Tungkol saan? Sa isang paksa. Okay? So far, nagkakaintindihan po ba tayo? Malinaw ba? Okay, good. Next tayo, we have the symposium. When we are talking about symposium, ang tagapagsalita o ang mga kalahok ay eksperto. Expert po yung nagsasalita sa harap. Example, no, gusto nyong magkaroon ng business, 'di ba? So, pupunta kayo sa isang meeting wherein ang nagsasalita ay business expert. It's either entrepreneurs, di ba? So, ganun po yung symposium. Another example, yung mga doktor, di ba? Pag nakikipag-usap sila sa pasyente nila, ang nagsasalita, eksperto sa isang larangan. Teachers, lawyers, ano pa? And marami pa. O kaya naman pagka magkakaroon kayo ng research, 'di ba? Sino yung magsasalita para magkaroon kayo ng idea kung paano gumawa ng isang research? Definitely, the research expert. 'Di ba? Yung research, yung eksperto pagdating sa paggawa ng research. So, ganun yung symposium. Ang nagsasalita ay isang eksperto sa isang larangan. Okay? Next tayo.
Pagbabahay-bahay. When we are talking about pagbabahay-bahay, kumakalap ka ng impormasyon sa nasasakupan mo ngayon. Okay? So, example, census. Diba? Datang mag-survey. Ilan po ba kayo sa pamilya? Another example, kapag ka may bakuna, nagbabahay-bahay sila. Tama? Ano pa? Kapag ka merong bagong produkto, diba? Nag-free taste, free taste, nagbabahay-bahay din sila. Ano pa? Datang yung mga nagbibigay ng mabuting balita. <laughs> Di ba? Minsan nagbabahay-bahay din ng mga yan. Kumukuha din ng mga impormasyon ng mga yan. Ano pa? Solicit. Di ba? So, yun po yung pagbabahay-bahay. Kumukuha ka ng impormasyon regarding sa nasasakupan mo. Vaccine, pwede yan. O kaya kapag ka may announcement sila sa barangay regarding sa pre-dental, yung medical, di ba? Nagbabahay-bahay po sila. So, yun po yung pagbabahay-bahay. And of course, last but not the least, we have Pulong Bayan, pulong sa bayan. Ibig sabihin, nagkakaroon ng pagpupulong about sa bayan. Ito'y pagbabatid ng kinakaukulan sa kalagayan ng komunidad. Kaya nga mapapansin po ninyo, diba yung mga chairman natin, minsan they have the meeting, pulong, diba, together with the governor, sa mga officials na iba, sa mayor natin, kasi kailangan nilang malaman kung ano ba yung nagiging problema sa komunidad na meron po tayo. Example, yung traffic, diba? Yung pagkasira ng daan. Ano pa? Kapag ka merong disaster, diba? Kailangan pag-usapan nila kung paano magko-cope ang isang komunidad. Ano pa? Basura, traffic, yung budget, di ba? Sa mga scholars. Ano pa? Ano pa? Kadalasan yung mga kriminal. Diba? Minsan, kung sakaling delikado na at masyado nang naapektuhan ang komunidad, pwede rin nilang pag-usapan po yan. Diba? Ano pa? Especially nung pandemic, diba? Yung cases kapag ka nagkakasakit, yung teenage pregnancy, ano pa, yung pagbibigay ng free flu vaccine, ang dami nilang pinag-uusapan. But most likely, mga problema ito ng bawat komunidad na kailangan po nilang bigyan ng solusyon. And that is pulong bayan. May pulong sa bayan. Okay? Ngayon ang tanong, nagets po ba? Naunawaan po ba ang 9 na gawaing pangkomunikasyon? Naunawaan ba?
Okay, naunawaan ba? So, isang aba, syempre po kung naunawaan po siya. So, 9 lang po sila. We have pagtatampo, pagmamaktol, pagdadabog, chismisan, umpukan, talakayan, symposium, pagbabahay-bahay, and of course, last but not the least, pulong bayan. Okay? So, batid ko po na naging maliwanag na sa inyo mga gawaing pangkomunikasyon, kung kaya't bago tayo maghiwa-hiwalay, one day, syempre nais ko munang ikintal ang salitang abakada. So, A, abot kamay nyo na ang iyong mga pangarap. And then ba, bakit ka pa susuko kung ka, kaya at kakayanin pa sapagkat darating ang araw na magsisipagtapos kayong lahat, 1D. Okay, so keep on fighting, keep on dreaming, and of course, keep on praying. So again, a pleasant morning to each and every one. I hope you learned something and good day. Mag-ingat po kayo and see you soon. Bye-bye!